Umano na uh, sikat ng araw. Ayan. Ang ganda talaga. Baka ma- Ayan. Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Nasa clinic tayo ng isa ni Among. So, ngayon lang ako nakapag-intro. So, yun. Maglilinis tayo dito. Mag-i-start na tayo. Actually, kanina pa ako. Kaso, kinuha ko <laughs> muna tong isang cellphone ko. So, yun. So, Kalimera, magandang umaga. Kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Today is very malamig. Ayun. So, nandito tayo ulit sa ating clinic. Sa ating clinic. Maglilinis ulit ako. So, yun. Maglilinis tayo. Ang klima ngayon ay malamig. Parang uulan. Ayan. Di ba? Ang ganda natin. So, yun. Mag-i-start na tayo. Ganun pa rin ang gagawin natin. Linisin natin ang banyo at ang buong clinic. So, yun. So, ayusin na natin mga gamit natin. Ayun. Kasi ang dami dito. Ayan. Ayan. Ang dami. Di ba? Ito siya din. Buksan natin yung ilaw. Ayun. Sobrang lamig. Nakakata ano, ang aga naming umalis. Kaso may, medyo traffic. Makulimlim. Hindi ko alam kung gagawin ko yun nasa labas. Pero gawin na natin para mas malinis ang, ang opisina. So, tara na. Start na tayo. Ayun, dito tayo mag-start sa labas. Tignan natin ang klima. Medyo makulimlim, parang uulan yata. Umpisa natin dito. Ayan. So, today, it's like this ang panahon. Ayan, nasa city na naman tayo. Nasa city, nasa center pala. Hindi masyadong traffic. Ayan. Hindi masyadong traffic, pero malamig. Mag-start na tayo siguro. It's time na nine, uh, nine o'clock na. Ayun. So, try natin ang bago nating ano, ayan. Di ba maganda? Ayan! Ayan! So, so yun. Mag-start na tayo. Inom muna tayo ng kape. May dala pala ako. Kape. Eh, tubig at saka kape. Meron pala akong ano dito. Nasa pangalan to? Ito, pang tawid gutom din. So, yun. Binigyan ako ng five euro ni Among pang bili ng ticket. Ayun. So, ang daming gamit dito. Ayusin na natin. Kunin natin ang gamit natin. Yung, ano, hindi ko alam kung anong gagawin natin sa mga kahon-kahon na to. Ayun, saan natin ipepesto? Sana hindi mahulog to. Kapag nahulog, patay. Ayan, mga kahon-kahon yan, no. Ayusin natin mamaya. Yung mga kahon na yan. Bagong bili.
So, yun. So, yun. Linisin natin. I-ano ko muna, kukunin muna natin mga gamit ko. Ang mga gamit ko ay nandito. Ayan, tinatago ko. O, diba? Ito yung paper towel. Tapos ito. Ayan, di po sponsor yan. Dito sa wood. Ayan, so yan lang pala. Kulang pala ako ng ano. Ayan, para sa... Tapos yung vacuum. Tapos ito maglalagay tayo ng tubig sa labas. Ang daming wine dito. Grabe. Lalabas natin to. Sa, ito yung ano, yung hose. Hose. <laughs> Lagyan natin ng ano sa labas. Kasi tagal na rin tayong hindi nakakapaglinis. So, yun. Diyan yan lang. Huwag na kayong sumama siguro sa labas mamaya kasi hindi ko alam kung saan natin lalagay ang ating cellphone. Yung vacuum, ilabas na din natin yung vacuum. Yung vacuum, nasa, ay, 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 ay. Ayan, yung vacuum. Yung timba, nandun din yung timba. O, diba? I-prepare natin muna sila, yung mga gamit. Mga gamit. Ito ilaw. Gusto kong ngingin to, hindi. Kaso nahihiya ako. Yung pampunas. Diba? May tsinelas din ako dito. At saka pang ano ng ano. Yan. So, yun. Nasa labas na lahat sila. Ay, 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 ay. Ayun. Doon sa isang clinic, hindi pa tayo nakapunta. Ay, hindi pa tayo pumunta. Siguro, next week pupunta tayo. So, yun. Lagyan natin ng tubig ito. Ayan. Wala tayong mainit na tubig. So, lalabas ko yung takuri dito. May ano sila yun. Lalabas ko mamaya. So, gawin ko muna to. I-prepare muna natin mga gamit natin. Tapos, i-start na ako. Pupunasan to. Ito yung opisina. So, mga kainday ko, mamaya na. Mag-start na tayo. Isan ko muna yung mga gamit natin. Okay, so later na. Later na, later na, later na. So, yun mga kainday ko. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Nandiyan pala kayo. Ah, di ba? Depende sa ano. Ayan, nag-lipstick na ako para hindi naman masyadong chime. Oo, oo, oo. So, yan, nilagyan ko na ng tubig to. Lagyan natin sa una ganito para mamatay ang mikrobyo. Ayan, ito yung timba natin. Dali na natin doon.
Tapos ito yung basahan. Kukuha tayo ng gloves kasi malamig. Ayun. Walang yung pang-spray. Nasa kaya pang-spray ko dito? Bakit wala yung mga gamit ko? Ayusin natin muna to. Ayan, ayusin natin. Ayan. Ayusin natin. Sobrang ano, para hindi kalat. So, mag-start na tayo para kagad matapos. Tapos uuwi pa ako magluluto yung mga alaga ko. Yun. So, yun. Ang baso tago dito. Buti wala maraming baso ngayon. Wala maraming baso. Oh, let's go. Pupunta na tayo doon. At start na tayo. Ito ang itsura. Ayan. Buti na lang nag-lipstick ako, diba? So, kuha tayo ng gloves. At mag-i-start na tayo. Medyo malamig-lamig. Kukuha pala ako ng gloves. Dadalhin ko sa, sa bahay kasi wala na pala kami. Ayan. Ito yung nasa looban-looban nila. <laughs> Kukuha tayo ng large. Ito. Dadalhin ko sa, sa bahay kasi wala akong pang ano, lalo na malamig na, di ba? Hindi ko alam kung ano yung click, click, click na yun. So, later na. I-turn off ko muna kayo tapos babalikan ko kayo. Okay. Ay, iinom muna pala ako ng kape. Hindi pa ako muna. Sandali lang yan. Ah. Mm-hmm. Diba, iinom tayo ng kape. Kita kaya yung ano sa paglilinis? Kasi hirap na kasi kapag nahulog. Ayun. Madilim pala na. Mag-i-start na tayo maglilinis sa labas. Hindi ko na kayo sasama kasi mababasa kayo. Okay. Maganda pala kung depende sa liwanag kung saan natin lalagay ang ating camera. Ayun.
So, lilinis muna ako sa... Maglilinis muna ako sa labas. Huwag na kayong sumama, baka mabasa kayo. Okay, let's... Later na. Against the light. Ayun. So, yan. Nilinisin ko muna yung salamin kasi against the light tayo. Ayan, so mamaya na.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Hindi ko, so mamaya na tayo. Linisin ko muna yung mga, mga dapat linisin. Tapos mamaya dito din. So, ayan, mamaya na. Baka maparami ng ating video at mahihirapan tayo mag-edit. So, later, I will come back.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.